Para sa inyong lahat, isang, isang Twitter account ang siyang uh, napag uh, ang center of attraction ngayon ng mga Solids at saka ng Mayward Flyers. Ito daw umano ay nagpapa umpisa ng gulo sa Twitter world. At basahin ko na lang nga para makita nyo. Maymay Entrata updates. Dreamers, please report and block Carla Carly. We try to distance ourselves from ship wars, but this account is not just dragging the shippers, but also us solids, especially Maymay. Sabi ni Maldita, to the two hundred thirty-six followers, mostly M Ds, the fact that you guys are following him or her at wala man lang sa inyo ang nagko-call out, dapat pinoprotect nyo din ang team nyo, especially at kayo dala niya. Team Maymay, block and report Carla Carly please. Yan ang sabi ni Maldita. Carla Carly is a showbiz says, uh, uh, supporter daw siya. Wag niyo nang ipitin ang sitwasyon ni Maymay. Code, we are asking for a solo project. So, so nababantayan ng Solids and ng Flyers na isa siya sa rason kung kaya nagkakaroon ng ship wars at nagkakaroon ng gulo sa Twitters. Palagi siyang nagbibigay o nag-uumpisa ng gulo sa Twitter. Meron ako nabasa kanina na siya rin ang may dahilan kung bakit uh, kung bakit uminit ang ating ulo. Sabi ni It's Me, Pot, It's Me Potty, naalala ko binash niyan si Maymay kasi nambasag, nabura ko lang talaga yung screenshot sa mga nagfa-follow sa kanya or ka-close niyan, sana sampalin para magising. Sabi ni Look, Look Girl, nakakainit ng ulo magbasa ng tweets niya, dapat kinukuyog na sa plaza mga ganyang accounts. Kasi ang ginawa niya, uh, nagkumpara siya this time, nagkumpara siya ng uh, songs ni Maymay na nag-hit sa takilya, I mean nag-hit sa taong bayan, over sa music ni Belle Mariano. Hindi ba naman niya pinagkumpara ang dalawa at uh, for sure it's going to be the umpisa ng gulo sa uh, mundo ni Belle Mariano at saka ni Maymay Entrata. Kaya uh, nang dahil dyan, Nang dahil dyan, talagang pinuna na ngayon ng mga solid at saka ng flyers itong account na ito ni Carla Carly para daw po mai-block bago pa makapag-create pa ng more kaguluhan. Ito po, bakit sabi ni Maydon, bakit kasi ang dami pa din nagka-follow na Maydon dyan sa Carla Carly na yan? Dati pa yan naka-block sa akin, dati pa yan makalat. Diyos ko, ayan, naghahasik na naman ng lagim. Tuwang-tuwa kapag pinagpipiestan siya, Diyos ko. Ba, pati fandom natin, dala-dala niyan kahit di naman siya belong sa atin. Ayan, Carla Carly, pakatandaan niyo ang pangalan niyan sa Twitter world. At siya pala ang, ang uh, salarin kung bakit nagkakaroon ng kaguluhan sa Twitter at always ang, uh, ang dala-dala niya umano ay ang, ang kagandahan ng uh, uh, career ni Maymay Entrata. But base sa mga nabasa natin, siya ang isa sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng ship wars at kung bakit nadadrag ang pangalan ni Maymay sa kaguluhan. Ito ang ginawa niya. Showbiz sis, sabi ni Carla Carly, na sinitch ite itong naka four point seven sa Wish in ten days and naka three point seven views in four weeks and isa ay naka five point six six months daw nito na earn ang kanyang record. O M G, Maymay Entrata, congrats. Yes, sir. So, ito ang ginawa niya. Ayan, nag-post siya ng kanta ni Maymay sa Star Music Philippines, sa Wish Bus F M, at ang pangatlo ay pinagkumpara niya itong kanta ni Belle Mariano na six months old na at nagkaroon ng five point six million. O, diba? Parang naghahakot talaga siya ng kaguluhan. So, sino man yan, i-block nyo na para hindi na magka-, magkakaroon pa ng more kaguluhan sa mundo ni Maritel Maymay Entrata. Ayan na po ang ating update. Carla Carly, nako, blacklisted ka ngayon, Inday.
If that is the case, pwede siguro mangyari or pwede ba kaya na siya din ang dahilan kung bakit nag-aaway-away ang Solids ng Flyers, ang Flyers at ang um, ibang fandom. Naku, ang laki ng gulong dinala pala nitong si Carla Carly, ah. Wala man tayong pruweba, pero yun ay binase natin sa mga comment ng mga Twitter account na nakapansin sa palagiang pagdadala ng medyo maitim na hangin sa Twitter world na kung saan kung minsan siguro ay nakapag, uh, init ng ulo ng iba at saka kung kaya siguro ay inaway nung iba, it's either si Edward or si Maymay. Naku, Carla Carly, kung totoo man yan, napakaitim ng budhi mo, day. Naku, gising-gising din kasi not all the time maganda ang uh, ginagawa mo. Like, if that is the case, naku, matakot ka sa karma, dear. Ang daming uh, mga puso na sinira mo at uh, ginawa mong maitim na budhi ng dahilan sa pagdadala mo ng fire or fuel sa mainit nilang ulo. Kung minsan dinadagdagan mo pa, eh di lalong lumaki yung mga issues, yung mga dapat ay pinatahimik na, ay pinalalaki mo pa, yung dapat i-close na na issues ay binubuhay mo pa. Naku, hindi maganda yan. Kung kaya Flyers, Mayward Flyers and Maymay Solids and uh, Edward Solids, always uh, be careful in uh, replying onto tweets like uh, kailangan na uh, talagang pakatandaan nyo ang pangalan na ito, Carla Carly, at uh, tandaan nyo ang profile pic niya kasi uh, kung hindi nyo ito matatandaan ay maaaring gagawa at gagawa pa ito ng mga issues na kung saan makakasira sa career ni Maymay or ni Edward. Yan lang muna ang aking advice. Pakatandaan nyo yan ha. Carla Carly. Carla Carly sa Twitter world. Or, yeah, kasi napaka-toxic niya po. Napakasama ng uh, mga tweets niya at nagpapaaway-away siya ng mga tao. Ano, sige na nga, yan na lang muna ang ating update ngayong umaga. Alexanderlexterjules. Mag-iwan po ako ng quote na ganito. Do not do unto others what you do not want others do unto you. Good morning and have a nice day, everyone.
Left in me.